Yan mga kalodi, mga inagis natin ngayon sa Batasan mga kalodi. Remember, yung inagis natin sa Batasan mga kalodi, nandito na sila mga kalodi. Ayun na si Champion Line, tsaka yung asawa niya si White Feather mga kalods, yung itim yung mata. Ayan si Champion Line mga kalodi, lalapit na rito, tutuka yata. Ayan, si, tumutuka na si Champion Line mga kalodi. Siya yung inagis natin sa Batasan mga kalodi. Yung kanyang umaga. Ngayon, hapon na mga kalodi, kauwi ko lang galing trabaho mga kalodi. Yan mga kalodi, si Champion, second place. Yan mga kalods. Ayun siya mga kalodi. Tapos yung iba mga kalodi, ayan. Mga bitaw natin kanina sa ano, Batasan. Tapos yung nandun sa puno mga kalodi, di makita kasi dito na sa puno mga kalods eh. Yan si John Arden mga kalodi. Yung nasa loob niyan, si John Arden na yan, si John Arden. Yan si John Arden mga kalodi. Tapos yung nasa ilalim si Speed. Ang laki ng kulungan talaga nila mga kalodi. Yan mga kalods, yung mga bitaw natin kanina sa Batasan mga kalodi, nandito na sila. Yan mga kalods. Yung si Cookies, yung magkapatid din. Yung na, yung binitawan natin sa Batasan kanina mga kalods, yung dalawa, iyan, tsaka itong puti, yan. Yan puti na yan. Sila yung mga inagisa sa Batasan mga kalodi. Nakauwi na sila, lahat, lahat sila kompleto mga kalodi, walang nawala mga kalodi. Lahat nakabalik. Ang mga matibay taga mga kalapati ng mga kalodi, kahit saan saan pinagbabato, kahit saan saan hinakagis, kahit bagyo hinakagis, kahit bagyo pinapalipad, kahit malayo kaya lang tawirin. Ganyan katibay yung mga kalapati natin mga kalodi, matitibay talaga ito mga kalodi kasi piling-pili ito mga kalodi. Kumbaga sa ano mga, mga kalods, hinanap ko yung mga layo nito mga lods, mga kung saan saan ko hinanap yung piyesa mga kalodi. Kayo din mga kalods, kung hindi nyo pa nakikita yung mga kalapati nyo magaganda mga kalodi, huwag kayo magsawa mag-try na mag-try. Try nyo nang i-try. Maghanap kayo ng mga magandang piyesa. Huwag kayo mainggit sa iba mga kalodi. Pagsikuma, pagsikapin nyo, pag magsumikap kayo mga kalodi, mag ano, yung maghanap ng magandang piyesa ng mga kalapati mga kalodi. Yan mga kalodi. Tulad ng ginawa ko mga kalodi, kaya tinigil ko ang aking karera mga kalodi. Napansin niyo ba mga kalodi, tinigil ko yung survivor race, saka yung first lap, two lap, third lap mga kalodi, kasi nga kailangan ko muna mag-breed na maraming mga magandang kalapati. Naghanap ako ng mga magandang piyesa mga kalodi ngayon. Ito na mga kalodi, mga piyesa nila mga kalodi. Ayan, inakayan mga kalodi ito. Rumonda yan kanina, tuldok. Yan mga kalods. Anak yan ni Champion Lion two thousand seventeen. Ayun yung magulang niya. Anak yan ni Tornado mga kalodi. Ito si Tornado. Naglilimlim. May bago na naman yung itlog mga kalodi. Papakita ko sa inyo yung itlog mga kalodi. Puting-puti. Makikita ang itlog pag puting-puti mga kalods. Magandang similya yun. Magandang kakalabasan ng anak ng mga kalodi. Ayun ang kalapati palatandaan sa ano. Pag magkakalapati ka. Dapat yung itlog mga kalodi puting-puti. Hindi siya dilaw-dilaw, manilaw-dilaw o Dirty, dirty white, hindi. Puting-puti mga kalodi dapat. Katulad yan mga kalodi, puting-puti. Ayun yung mga kalapating pangmalakasan mga kalodi. Simil lang malalakas mga kalodi, simil lang tumutuldok, mga malakas kasi puting-puti. Diyan pa lang mga kalodi, pag itlog yung pag-uusapan, pag nakita nyo yung itlog ng kalapati yung puting-puti, ibig sabihin mga kalodi, pag lumabas yung inakayin yun, pag lumaki yung inakayin yun mga kalodi, magaling na kalapati mga kalodi, magandang kalapati mga kalodi. Kaya itong itlog na ito mga kalodi, ingatan natin yung mga kalodi, na hindi mabasa. Nilagyan, nais natin ng mga trapal na mga kalodi, hindi mabasa na yung mga kalodi. Mapapansin nyo, puting-puti mga kalodi. Ibabalik ko na, baka mabugok pa, sayang to. Pag lumabas yan mga kalodi, pag lumaki yan, malakas din na ibon yan mga kalodi. Yung anak niya kasi mga kalodi, lumilipad na rin. Nandito yung mga anak niya. Ay, nasa taas, lumilipad na naman. Yan mga kalods. Yan mga kalodi, mga ating mga pangmalakas na warrior. Yung iba nasa puno mga kalodi. Yan. Si Champion Line mga kalods. Yan si Champion Line, yung lagas, yung lagi sa batasan kayo ng mga kalodi. Yan, lahat sila nakauwi. Walang hinding, lahat-lahat mga kalodi nakauwi. Walang ano, walang naligaw, walang ano. Sabi nagbantay dito mga kalodi, alas eight forty yata mga kalodi, naka, sabay-sabay sila umuwi. eight forty, mga alas nuwebe yata yung pinakamatagal mga kalodi. Yung yaya ni Speed, yun. Ayun ang pinakamatagal mga kalodi. Yan si Cookies, yung kasama sa batasan kanina, yung nagasa sa batasan. Binabarakuan ni John Arden mga kalodi. Ayun ang mga malakas at kalapati. Mga pandigmaan, pangmalakasan mga kalodi. Tumigil ako sa karera nakaraan mga kalodi kasi nga, kailangan ko mag-breed, mag-breed. Kasi kung mawawala yung dalawa kong kalapati, si John Arden, yan, si John Arden yan, tsaka si Speed. Kung sakaling mawawala yung mga kalodi, wala na akong piyesang malakas. Kasi nga sa sikwentang kalapati mga kalodi, sila yung napili, sila, si John Arden tsaka si Speed yung napiling pangmalakasan natin kalapati. Sila lang yung mga nakapasa sa training natin, sa mga training, sa mga pagsubok na dinala ng sikwentang kalapati ko mga kalodi, na inuwi ko sa probinsya, pinagagis ko, si Speed lang tsaka si John, John Arden lang naka, na, natira. Tsaka si Black Tornado mga kalodi, yan si Black Tornado yung naglilimlim na yung mga kalodi. Ayan lang din na natira. Apat sila tsaka yung anak niya. Sa sikwenta kalapati mga kalodi, ibig sabihin na walang kalapati natin mga kalodi, forty-six na kalapati. Nang bago tayo mag-breed mga kalodi, forty-six na kalapati ang nawala. Ang dami, di ba mga kalodi? forty-six na kalapati, isipin nyo mabuti, forty-six na kalapati. Sa sikwenta kalapati nawala, forty-six mga kalodi. Ibig sabihin, natira si Speed tsaka si John Arden, si Black Tornado tsaka yung anak niya. Bali four lang mga kalodi natira natin kalapati mga kalods na malakas. Ngayon pinaparami ko sila mga kalodi. Napansin nyo, umistop ako sa race kasi nga mga kalodi, binreader ko sila, pinarami ko yung mga lahi nila mga kalodi. Ayan, may, yan si ano, B Flash, si A Flash yan mga kalodi. Yan si A Flash, si B Flash ayun. Ayun si B Flash mga kalods, anak ni Speed. Ito si Speed mga kalodi. Yan, kung sa mga kinakamusta si Speed, ito si Speed.
Pang digmaan kalapate, san san tawid dagat yan mga kalodi si Speed. Kahit saan saan yan, north, south, inaagis yan, bumabalik yan si Speed. Sa mga hindi nakakilala si Speed, ayan si Speed. Yan mga kalodi, si John Arden nakapasok na sa trapdoor mga kalodi. Ayan, nakapapasok na John Arden, yung asawa ni Speed. Yan yung asawa niya. Tapos si John Arden, yan, mga malakas yan, mga breeder yan mga kalodi. Tinigil ko ang pagkakarera, pag-race mga kalodi kasi nga mga tag tag-ulan yun mga kalodi, tsaka ano, kasi tsaka tag-ulan, tsaka nagsusubo sila mga kalodi. Kumbaga di sila kondisyon, hindi mahina ang katawan nila kasi nga pinapasa nila sa anak nila yung resistensya nila. Yan kay A plus saka kay B plus. Yan mga kalods, si B plus saka si B plus. Si A plus saka si B plus mga kalods. Yan, pinasa nila mga kalods yung ano, lakas nila rito. Tapos bumabagyo pa yun mga kalodi. Bukod sa nagsusubo na, humina ng resistensya mga kalods, si Speed nakaraan, bukod sa humina na resistensya nila dahil nga pinapasa nila sa anak nila yung lakas nila, bawat kain, subo sa anak. Tinigil ko ang race mga kalodi kasi kasi nga mga kalods, baka masayang ang breeder natin. Kasi nga, sila nga lang pumasa sa training natin mga kalods, sa sequence na kalapate. Sila lang dalawa yung pumasa sa training mga kalods. Kaya sayang kung mawawala mga kalodi. Kaya ginawa ko, bukod sa may bagyo, nagsusubo pa, tsaka humina resistensya nila. Hindi sila, sa madaling salita mga kalods, hindi sila kondisyon. Kaya tinigil ko muna ang race mga kalodi. Nag-breed muna ako. Ngayon mga kalods, babalik na ako sa race ko mga kalods. Siguro mga one month na lang mga kalods. Tuloy-tuloy na yun. Pagbalik ko sa race, tuloy-tuloy na. Wala nang tigilan. Agad sa, agad ano na yun mga kalodi. Agad sa dulo, agad sa derby, agad champion. Tuloy-tuloy na ang aking kasi nakapag, nakapag-produce na ako ng mga kalapati mga kalods na ano. Mga pangmalakasan mga kalodi. Katulad niyan, isa. Yang inaki na yan. Na-produce ko na yan mga kalodi. Kumbaga nakakuha na ako ng pyesa mga kalods na ano. Bali, sampu mga kalodi ilalaro ko mga kalodi. Sampung kalapati yung ilalaro ko kasama si Champion Line mga kalodi. Yan, si Champion, tsaka yung asawa niya, saka yung dalawang cookies, yung dalawang Glissler mga kalodi. Tsaka to, sama ko yan, inakay na yan. Tsaka si A plus, saka si B plus, anak ni Speed. Ito yung nanay nila, si Speed. Papa, yan, tatay niya si John Arden. Ayun ang mga anak niya. Yan, si A, si B plus, yung white feather. Tutok yung camera kay B, A, B plus mga kalods. Yan, anak ni Speed mga kalodi. Ganda. May puti sa pakpak. White feather, anak ni Speed yan mga kalodi. Yan si ano, B plus. Ito naman mga kalodi, si A plus.
Yan si Flash mga kalods. Ang laking kalapati niyan, laking ibon yan. Yan ang mga magulang niya si Speed. Yung sikat natin kalapati, pandino na kalapati. Yan mga kalods, yung pinag-iinteresan ng mga layon ng mga kalods ni Speed dito, tsaka ni John Arden, lagi ninanakaw mga kalodi. Kaya kailangan natin mag-ingat-ingat mga kalods sa paligid kasi maraming magnanakaw ng kalapati rito mga kalodi. Lalo sa mga anak ni Speed, tsaka ni John Arden, laging nawawala mga kalods. Sayang kung nawala. Mapapansin niyo mga kalodi ito. May bago na naman akong piyesa mga kalodi. Yan. May bago na naman akong painakay mga kalodi. Yan. Sa hindi nakakilala mga kalodi, ito yung tatay ni John Arden. Yan. Yung white feather na yan. Tatay ni John Arden mga kalods. Ito. Ito si John Arden. Yan. Ito ang tatay niya. Yan ang tatay ni John Arden mga kalodi. Yan. Ito hindi yan. Hindi yan. Yan nanay yan. Iba ang naging magulang yan. Bago lang itong blue bar na yan. Yung stitch bolt na yan. Bago lang yan mga kalodi. Yan. May mga bago na tayong mga kalapati mga kalods. Yan mga kalodi. In-update ko lang kayo mga kalodi ngayong araw na ito mga kalodi sa mga sa mga ano mga kalods, sa mga sa hindi nakakalam, in-update ko lang kayo sa ano hagis natin sa batasan kanina mga kalodi. Sa mga hagis sa batasan kanina, lahat nakauwi mga kalods. Walang hindi lakat nakabalik. Mga alas nuwebe pa lang lakat, kompleto na yung kalapat natin dito mga kalodi. Yan mga kalods, sumasakit na nga aking lalamunan kakablog mga kalods. Nangalay na, pero para sa pangarap mga kalods, samahan nyo ako mga kalodi. Para sa pangarap ko mga kalodi. Yan. Sana lagi kayong ano, ngayong panahon mga kalods, malamig na, taglamig na, malapit na kasi mag-December, malapit na magpasko mga kalodi. Kaya malamig na ang panahon pagdating gabi, malamig na. Lagi kayong mag-ingat, lagi kayong safe, safety. Safety first mga kalods, safety always mga kalods, kasi mahirap magkasakit, mahal ang gamot mga kalodi, kaya lagi niyong safety yung, safety yung, yung mga sarili mga kalodi. Yan. Yan mga kalods, in-update ko sa mga kalapati ko, kinuwento ko na naman mga kalapati ko mga kalodi, in-update ko naman sa mga sa mga malakas kong kalapati mga kalodi, in-update ko naman kayo mga kalodi sa mga kalapati natin mga malupit. Yan mga kalods, siguro tatapusin ko na yung aking video mga kalodi. Kaya lang naman ako ngayon nag-video mga kalodi para kamus ipakita sa inyo mga kalapati natin mga kalodi, ipakita sa inyo pang ay, ipakita mga kalodi sa inyo na na ang ating mga kalapati kompleto pa rin. Ipakita sa inyo mga kalodi, nakapag-breed na naman tayo ng mga kalapati. May mga bago tayo sa salang sa race, yung mga bagong inakay, yung mga bagong na-produce natin ng mga inakay mga kalodi, yung mga panibagong isasabak natin sa next month na mga ibon mga kalodi.
Yan, mga siguro mga isang buwan na lang mga kalodi, lilipad na si A, A plus saka si B plus. Tsaka yan mga kalodi, anak ng Tornado. Yan, yung checkered na yan. Kasalang yan, isasalang natin yan mga kalodi, sampung kalapati, isalang natin mga kalodi sa race. Sa one month pa raw mga kalodi. Kaya please paki-abangan mga kalodi, samahan nyo ako sa race ko sa one month. One month na lang mga kalodi, samahan nyo ako sa race ko. Tsaka huwag nyo, huwag kayo magsawa suporta ng aking pakikipagkarera mga kalods. Lagi kayo, lagi nyo suportahan ako mga kalodi. Yan, ngayon pa nagpapasalamat na ako sa inyo mga kalods sa lahat. Walang sawang panonood sa video ko. Walang sawa sa panonood sa video ko, sa vlog ko. Kahit hindi pa ako masyado nag-edit mga kalodi, pasensya na, hindi pa ako masyado nag-edit kasi sa gawa ng busy mga kalodi. Tsaka hindi pa ako ganun kagaling mag-edit mga kalods. Pero kahit ganun mga kalodi, pinapakita ko pa rin mga kalodi yung ano, yung best ko. Mapakita ko lang sa inyo yung video ko mga kalodi. Kaya yan mga kalodi, siguro tatapusin ko ng aking channel mga kalodi. Eh tatapusin ko na yung video ko mga kalods. Kaya baka bukas naman tayo ulit mga, mga kalods. Bukas mag-aagis na naman ako mga kalodi sa Pasig. Kasi may pasok ako bukas, kahit linggo papasok tayo. Pambili ng gatas ng ating mga, ay pambili ng gatas ng ating anak mga kalodi. Sayang din kasi isang araw din yun mga kalodi. Kailangan natin ipasok yun. Yan mga kalods, sana supportan nyo yung aking video. Samahan nyo ako sa race ko sa sunod mga kalodi. Paki-share na rin, tsaka paki-subscribe na ng aking channel mga kalods. Yan, maraming maraming salamat sa iyo kalods sa support, walang sawang suporta. Sana pagpalain ka ng may kapal. Tsaka tsaka ano mga kalods, salamat talaga, wala nang masabi mga kalods. Sana lagi niyo suportahan ng aking video mga kalodi. Maraming maraming salamat sa iyo, sa buhay mo. Yan, shout out sa iyo, sa iyo, sa iyo nanonood, shout out. Thank you, thank you and God bless. Take care always and God bless sa iyo. Lods, salamat.